Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
The market forces were simply too powerful for the IMF or any government to contain. In late 1997, contagion reached Korea.
Isa sa balitang hindi malilimutan ng mga tao noong 1997 ay ang nangyaring Asian Financial Crisis o mas kilala sa tawag na Asian Contagion. Ang problema na nagsimula sa Thailand ay mabilis na kumalat sa buong Asia at hindi naiwasan ng Pilipinas na madamay. Dahil sa bagsak na ekonomiya ay mas lalong lumala ang lahat nang ang mga negosyante ay nagdesisyon na tanggalin ang kanilang pera sa mga investment nila sa bansa na naging rason kung bakit napakarami mga Filipino ang nawala ng trabaho. Pero kahit karamihan ang hindi makakain ng 3 beses sa isang araw, hindi magkanda ugaga sa kakahanap ng trabaho at ang ilan sa kanila ay tinatawag itong dilubyo, isang negosyante naman ang nakaisip na ang nangyayaring recession ay isang malaking oportunidad, hindi lamang para sa kanya pero lalo na sa kanyang business. Ang taong tinutukoy ko ay si Dominic Sytin o Dom kung tawagin ng mga taong malapit sa kanya. Ito ay naiulat na mula sa simpleng pamilya. Pagkatapos ng high school, si Dominic ay nakapasok sa University of the Philippines at doon ay nakagraduate siya na may 2 degree sa accountancy at business administration. Bago pa man pagtalunan ng mga tao sa social media ang sikat na katanungan na ano ang mas mahalaga, diploma o diskarte, ay alam na agad ni Dominic na para magtagumpay sa buhay ay dapat gamitan ng kombinasyon ng dalawa. Naiulat na bago pa man siya makagraduate, sa ganda ng performance na pinakita nito, ay nalapitan siya ng isang recruiter mula sa Procter & Gamble Philippines dahil alam ng mga ito na magiging maayos siyang karagdagan sa kanilang kumpanya. Kaya pagkakuha niya ng diploma sa UP ay kaagad siyang nagtrabaho doon. Pero 18 buwan pa lamang si Dominic ay napagtanto nitong hindi para sa kanya ang trabaho na maghapon na lamang na nakaupo sa kanyang desk at nakaharap sa computer. Hawak ang kanyang natutunan, talino, sabayan mo pa ng diskarte, iniwan ni Dominic ang kanyang trabaho at lakas loob na isinakatuparan ang matagal na niyang pangarap na maging isang negosyante. Itinayo niya ang trading company na tinawag niyang United Auctioneers Incorporated o UAI.
Ang kanyang negosyo ay nakafocus sa pag-import, pagbebenta ng second-hand trucks at construction equipment sa mga kumpanya, magsasaka at kahit sino mga tao na nangangailangan ng makina at sasakyan sa murang halaga. Ang negosyo ni Dominic ay pinuri at minsan siyang inilarawan na silent worker o tahimik na manggagawa na malaki ang kontribusyon sa ekonomiya ng Pilipinas sapagkat ginawa niyang abot kaya ang mga mahal na gamit na makakatulong sa maliliit na magsasaka at mga negosyante. Ang kanyang pagsisimula ay hindi naging madali pero hindi sumuko si Dominic. Bilang panganay sa kanilang magkakapatid at sa kadahilanan na ang kanyang ama ay pumanaw nang sila ay bata pa lamang, mas pinag-igi ni Dominic ang kanyang trabaho sapagkat siya ang tumatayong ama sa kanilang buong pamilya sa edad na 25 taong gulang. Sa interview dito ay ibinahagi niya na ang kanyang inspirasyon ay ang mga salitang laging sinasabi sa kanya ng namayapa niyang tatay, na walang magandang mangyayari sa buhay ng isang tao kung walang problemang darating. Sa loob ng ilang taon ay hindi sumuko si Dominic, kaya ang kanyang pagtitiyaga ay nagbunga naman. Simula 1990 ay naging maayos at napalaki ni Dominic ang kanyang kumpanya sa punto na nagawa na rin niyang mabigyan ng trabaho ang kanyang mga kapatid. Kaya ang UAI ay maituturing ding family business. Pero nang bumagsak ang ekonomiya ng Pilipinas at katabi nito mga bansa nang mangyari ang Asian Financial Crisis noong 1997, ang UAI ang isa sa napakaraming mga negosyong naapektuhan. Katulad ng laging nangyayari tuwing recession, ang mga tao ay ayaw o hindi basta-bastang gumagastos. Ang mga construction projects ay natetenga sa kawalan ng pondo at ang mga bangko ay naghigpit sa pagpapautang. Kung ang ibang mga negosyante ay mabilis na magda-downsize o magtatanggal ng mga tauhan dahil sa kawalan ng kita, ang mabait na si Dominic ay naging tapat sa mga ito sa estado ng UAI. At sa kanyang gulat, ang mga empleyado ay pumayag na liitan ang kanilang sahod basta wag lamang silang matanggal sa trabaho. Nang panahon na yon ay merong mahigit kumulang na 800 trucks na nakatenga sa kanilang lote. Pero katulad ng laging ginagawa ni Dominic, sa halip na mag-focus sa problema ay mabilis siyang nag-isip ng solusyon. Kung ang iba ay aligaga sa pag-iisip kung papaano maipagbebenta ang kanilang mga negosyo sa bagsak na ekonomiya, si Dominic ay naisip na mayroong malaking oportunidad sa pagsubok na kanilang nararanasan. Sa halip na hindi maibenta ang mga trucks, naisip nito na para magkaroon siya ng cash na maaari niyang maipasahod sa kanyang mga empleyado, ay nagsagawa siya ng isang auction. Bagamat na ibebenta niya ang lahat ng equipment sa kanilang inventory, alam naman niya na siya ay nalulugi. Pero sa paulit-ulit na auction nilang ginagawa, ang ibang mga negosyante ay lumapit na rin sa kanya para siya ang magbenta ng kanilang mga equipments sa mga taong gustong bumili o yung tinatawag na equipment for sale on consignment, kapalit ng komisyon.
Sa pamamaraang yan ay nabawi ni Dominic ang perang nawala sa kanya. Doon niya napagtanto na marami palang mga Pinoy na mga panahon na yon na walang alam sa proseso ng buying, selling at trading. Pero sa tulong niya at ng kanyang kumpanya ay naging maayos, madali at mas epektibo ang naging pagpapatakbo ng mga maliliit na negosyante sa kanilang mga negosyo dahil sa mga dekalidad na second-hand trucks at equipments na ipinagbebenta niya. Sa pagdami ng kanyang mga kliyente ay ang pagdami din ng kanyang problema. Tulad ng nahihirapan siyang maibigay ang lahat ng pangangailangan ng mga ito kung ang auction yard lamang nila sa Maynila ang gumagana. Kaya para mapabilis ang proseso ay naisip ni Dominic na kailangan nilang magdagdag ng auction site. Ang desisyon niyang yan ay tama lamang. Bukod sa traffic ay nakakaranas din sila ng issue dahil kahit dumaong na ang barko sa pantalan na may dalang trucks o ibang mga equipments, hindi naman ito kaagad mailalabas dahil kailangan pa nilang asikasuhin ang napakaraming mga papeles. Kaya nang magbukas ang Subic Bay Freeport Zone, hindi nagdalawang isip si Dominic at nagbukas ito ng pangalawang site sa Pampanga. Sa galing niya magpalakad bilang CEO, kalaunan ay nagbukas na rin siya ng pangatlong auction site sa Davao. Sa interview niya sa The CEO Magazine ay nasa plano din pala ni Dominic na magbukas ng ibang site sa iba't ibang lugar sa bansa tulad ng Cebu, Bacolod at General Santos City. Sa litratong ito na kinuha ng photographer, makikita na nakikipag-usap si Dominic sa kanyang mga empleyado. Pero ang kuha niyan ay hindi peke o set-up. Sapagkat ayon sa mga tauhan ng CEO, hindi lamang mabait si Dominic pero sa tuwing ito ay papasok, iniisip nito na ang lahat ng kanyang desisyon na gagawin ay nakaatang ang pamumuhay nila mga empleyado, pati ang kinabukasan ng kanilang pamilya.
Moving forward, we will continue to strive to make United Auctioneers the best place for our employees to work in. We would like to continue contributing to the community where we do business in, and we would like to be a major player in the continuing economic growth of the Philippine economy. A few years more down the line, we plan to go regional, some other countries within Southeast Asia and perhaps Asia.
Bukod sa pagiging matulungin na boss, si Dominic ay hindi rin kinalimutan ang kanyang alma mater. Ito ay naiulat na corporate sponsor ng Women's Volleyball Team ng UP. Inilunsad din ito ang UAI Volunteer Emergency Assistance Team na isang social responsibility program. Ito ay kinabibilangan ng 50 empleyado na sumailalim sa training sa first aid, basic life support, emergency rescue at cardiopulmonary resuscitation. Makikita mo din sa video na ito na nagbigay siya ng fire truck sa Red Cross. Sa galing niya sa pagpapalakad ay gusto rin ito maging competitive ang kanyang mga managers. Ang mga ito ay kalaunang dumaan sa mahirap at challenging na training.
Kung ang iba ay magsasabi na bakit kailangan pa ng ganyan kung maayos naman na tumatakbo ang kumpanya, ang paliwanag dyan ay sa kadahilanan na ang gusto ni Dominic ay makilala ang UAI hindi lamang sa Pilipinas pero sa buong mundo. At noong 2016, ang lahat ay nagdiwang sapagkat ang kanyang kumpanya ay ang bukod-tanging industrial auction company na naging ISO certified sa Quality Management System Certification na kauna-unahan sa buong mundo. Pero sa halip na ipagyabang ang kanyang achievement, ay mas naging abala pa si Dominic sa pagpapalago ng kanyang kumpanya. Kalaunan, bukod sa UAI, siya ay naging CEO din ng iba't ibang kumpanya tulad ng United Holdings Power Corporation na isang renewable energy. Meron din itong hydropower project plant sa Bukidnon na malaki ang naitutulong sa madalas na power outage o pagkawala ng kuryente sa Mindanao. Kalaunan ay naging stakeholder din siya sa LMG Chemicals at may-ari na magandang resort na ito. Sa kabuuan, ang business portfolio ni Dominic ay naiulat ng mahigit kumulang na 2 bilyong piso. Base sa report, kahit abala sa kanyang negosyo ay mabait rin itong asawa at ama sa kanyang mga anak. Pero sa laki at dami ng kanyang negosyo, ang mga tao ay marahil sasabihin na wala na itong oras para sa kanyang pamilya. Pero sa pahayag na ibinahagi ni Nicole na anak na babae ni Dominic, ay sinabi nito na ni minsan ay hindi siya nagtanim ng sama ng loob dahil alam niyang ang lahat ng ginagawa at sakripisyo ng kanyang ama ay para sa kanila. Kasabay ng paglaki ng kanyang negosyo at yaman ay ang paglago din ng kanyang impluwensya. Hindi lamang mga kapwa negosyante niya ang nakakakilala sa CEO, ngunit sa ganda ng epekto ng negosyo ni Dominic sa ekonomiya ng bansa, ilang mga senador at dating politiko ang pamilyar na pamilyar at kaibigan siya. Ilan sa mga ito ay si Gordon, Recto at Zubiri. Dahil sa suporta na natatanggap niya mula sa mga ito ay mas lalong lumago ang kanyang negosyo, kaya ilang taon o buwan na lamang ang bibilangin, si Dominic ay maaari na rin tawagin na business tycoon tulad na ni Villar, Lucio Tan, Henry Sy. at iba pang mga bilyonaryo sa bansa. Noong November 28, 2018, pagkatapos ng mahaba at nakakapagod niyang araw sa opisina, ang negosyante kasama ang kanyang bodyguard na si Efren Espartero Jr. at kanilang driver ay binaybay ang highway patungo sa Lighthouse Marina Resort Hotel na matatagpuan sa Subic. Nang makarating sa harapan ng hotel ay binuksan ni Dominic ang pintuan ng sasakyan. Pero ilang hakbang pa lamang ang nagagawa nito, nagulat ang kanyang mga kasama dahil bigla na lamang itong bumagsak. Kasunod noon ay ang malakas na sigawan ng hotel staff sapagkat lumalabas pala na si Dominic ay tinamaan ng bala ng baril.
Ang security guard nito ay tinangkapang habulin ang suspect pero mabilis itong nakatakas. Ang balita ay kaagad kumalat at ayon sa mga reports, kahit na itakbo pa sa pinakamalapit na ospital ang 59 na taong gulang na negosyante, ay hindi na ito naisalba pa sapagkat sa hotel pa lamang ay patay na ito. Ang security aide naman nito ay nakaligtas. Sa mga sumunod na araw ay walang tigil ang ginawang pagkondena ng mga senador at kaibigan ni Dominic sa marahas na pagpatay dito. At mas lalo pa silang nagalit nang ibahagi ng mga otoridad na base sa bala na nakita nila sa crime scene at bangkay, ang ginamit ng suspect ay isang 45 caliber pistol. Naniniwala din sila na ang gunman ay hindi pipitsugin sapagkat kalkulado ang lahat ng galaw nito. Napatunayan na pagkababa pala ni Dominic sa sasakyan ay hindi nito nakita ang suspect dahil ito ay nasa bandang likuran. Pagkabagsak ng katawan nito sa malamig na semento ay nilapitan pa ito ng gunman at itinutok nito ang baril sa kaliwang bahagi ng ulo ng negosyante saka pinaputok na mabilis na kumitil sa buhay ni Dominic. Ang suspect na naiulat na nakasuot ng pulang panyo sa kanyang buong muka ay mabilis na tumakbo patungo sa kanyang motorsiklo. Ang pangyayaring yan ay nangyari sa loob lamang ng ilang segundo. Ang gwardiya ng biktima ay hinabol at pinaputokan ang suspect, pero tila ang salarin ay bihasa sa kanyang ginagawa dahil hindi lamang ito nakatakas, pero nagawa rin itong matamaan ang gwardiya. Nang malaman ng chairman ng Subic Bay Metropolitan Authority ang sinapit ng negosyante, ay kaagad nitong iniutos ang lockdown sa bawat point of exit sa Freeport Zone. Bukod doon ay inutusan din niya ang kanyang mga tauhan na magkaroon ng checkpoint para agarang madakip ang salarin. Pero ang suspect ay tila naglaho na lamang na parang bula. Ang mga senador at politiko na nakakilala kay Dominic ay nanawagan naman sa PNP na pakilusin ang lahat ng kanilang mga personnel para agarang mahuli ang suspect. Kalaunan, inirelease ng PNP ang CCTV ng pagbaril sa biktima sa harap ng hotel. Napatunayan din na ang salarin ay naghintay pala ng isang oras sa labas ng hotel. Ang getaway vehicle ng salarin ay ang itim na motorsiklong Yamaha Mio. Kasabay ng paglabas ng composite sketch nito ay ibinahagi din ng mga otoridad na nakita na nila ang motorsiklo na inabandona sa Subic Yanmon Vision Church, pero nahirapan naman silang ma-identify kung sino ang nagmamay-ari nito dahil sinadyang tanggalin ang chassis number at plaka.
Kasunod niyan, ang pamilyang Sytin ay nag-alok ng pabuyang 1 milyong piso para sa taong makakapagbigay ng impormasyon para mahuli ang salarin. Ang mga otoridad naman ay sinabi na tinitingnan nila ang lahat ng anggulo tulad ng ang sospek ay maaaring binayaran ng kakompetensya ng biktima para patayin ito. Hindi rin nila isinasantabi na ang salarin ay maaaring kumuha ng gun for hire dahil nadiskubre ng mga otoridad na bago mangyari ang pamamaril, marami palang tinanggal ng mga tao si Dominic sapagkat ang mga ito ay nagpositibo sa drug test. Sa kabuuan, halos 20 mga tao ang nasa kanilang listahan ng mga person of interest. Dumaan ang Pasko at Bagong Taon, bagamat maraming handa sa mesa at mga regalong natanggap, ang pamilyang Sytin naman ay hindi pa rin maikubli ang kalungkutang bumabalot dahil sa nangyari sa kanilang padre de pamilya. Habang naghihintay ng update mula sa PNP, ang mga ito ay gumawa rin ng Facebook page na humakot na mahigit 1,000 followers. Doon ay paulit-ulit nilang ibinahagi na hindi sila titigil hanggang makamit ni Dominic ang hustisya. Ang walang sawa nilang paghihintay ay natapos noong March 2019, halos 4 na buwan pagkatapos ng pamamaril. Ang mga otoridad ay proud na iniharap ang lalaking ito na kinilalang si Edgardo Luib na mula sa Imus, Cavite. Base sa report, ito ay naaresto sa apartment na kinakasama nito sa Santo Tomas, Batangas noong March 5. Bukod sa dalawang baril ay nahulihan din ang hinihinalang sospek ng marijuana. Ayon kay Albayalde, 100% silang si Luib ang sospek na pumatay sa biktima dahil ang fingerprints nito ay nagmatch sa nakita nilang latent print sa side mirror ng motorsiklo na ginamit na getaway vehicle. Bukod dyan ay gagamitin din nila ang pirmado nitong extrajudicial confession kung saan idinedalye nito kung bakit niya pinatay ang biktima at sino ang nagbayad sa kanya. Nang mabasa at malaman ng pamilyang Sytin ang nilagdaang mga dokumento ni Luib na naglalaman ng kanyang pag-amin, mula 1 milyon ay kaagad nilang itinaas ang pabuya sa 6 na milyong piso. Kung ang iba ay nagugulat sa laki ng reward, para naman sa pamilya ni Dominic ay walang katumbas na halaga kung makukuha nila kaagad ang hustisya. Pagkatapos ng 24 oras ay naintindihan ng mga tao ang desisyon ng pamilya ng biktima nang malaman nila na ang gunman ay idinawit at pinangalanan ang iba pang mga salarin. Ayon dito, siya ay kinuhang gun for hire ni Oliver Fuentes alias Ryan Rementilla na kanyang kumpare. Pero ang utak o mastermind talaga sa pagpatay sa negosyante ay ang nakakabatang kapatid mismo ni Dominic na si Dennis Sytin. Ngunit si Dennis ay mabilis na kumuha ng abogado at mabilis ito nag-file ng counter affidavit kung saan itinanggi nito na siya ang pasimuno sa lahat.
Sa mga dokumento ay nakalagay na scapegoat lamang siya dahil sa di umano'y nape-pressure na naman ang PNP na maisara agad ang kaso. Sinabi nito na simula't simula ay nakipagtulungan siya sa mga otoridad sa bawat hakbang ng investigasyon. Kaya nagugulat siya na kahit wala namang physical evidence ay idinadawit siya ng mga ito. Kinwestiyon din ni Dennis na ang gunman ay maaaring malaya pa rin dahil ang mukha, hugis ng ulo at itsura ni Luib ay ibang-iba sa salarin na nakuna ng CCTV at kahit sa cartography sketch na inrelease. Ipinagmalaki din nito na noong isinailalim siya ng NBI sa lie detector test, ang eksperto na tumingin sa resulta ay sinabi na hindi siya nakitaan ng anuman senyales ng pagsisinungaling. Ngunit kahit ano pa ang kanyang pagtanggi, ang judge sa Olongapo City RTC ay inaprubahan pa rin ang arrest warrant laban sa kanya at isa pang salarin. Base sa desisyon ng hukom, ang resulta ng lie detector test ay inadmissible sa korte. Ibig sabihin, maaari lamang itong gamitin para makakuha ng lead sa investigasyon, pero hinding-hindi ito maaaring gamitin na ebidensya sa korte. Pero sa bagal ng proseso ng judicial system sa bansa, bago pa bumaba ang arrest warrant at kahit meron pang inirelease ang Bureau of Immigration ng hold and departure order kina Dennis at Rementilla, ang dalawa ay naglaho na lamang na parang bula. Kaya para mas mapabilis ang paghuli sa mga ito, ang pamilyang Sytin ay tinaas muli ang reward sa sinuman na makakapagturo sa mga sospek. Sa poster na ito ng dalawa ay makikita mo na willing silang magbigay ng 10 milyong pisong reward sa makakapagturo sa kinaroroonan ni Dennis at na milyong piso naman sa kinaroroonan ni Rementilla. Sa loob ng ilang buwan, bagamat walang nakakaalam sa kinaroroonan ng mga ito, ang pamilya ni Dominic ay walang tigil na ipinopost ang mukha ng mga hinihinalang salarin. Pagkatapos madakip si Luib ay naging mabilis ang gulong ng hustisya para sa pamilyang Sytin. Kaagad nagkaroon ng hearing kung saan nalaman ng publiko na ang rason pala kaya ipinapatay si Dominic ng sarili nitong kapatid ay dahil sa pera. Sa trial na naganap ay nabunyag na si Rementilla pala ay dating nagtatrabaho sa biktima at hindi lamang ito simpleng tauhan pero siya ay isa sa mga taong pinagkakatiwalaan ni Dominic. Pero lumalabas pala na nilamon ng kasakiman si Rementilla. Base sa investigasyon, dinuktor nito ang mga papeles para palabasin na nagbayad na ang mga customers sa UAI. Pero tila hindi alam ni Rementilla na si Dominic ay hindi lamang merong degree sa business management pero degree holder din ito sa accountancy. Kaya kahit ito ay meron ng accountant na tumitingin sa pumapasok at lumalabas na pera, sa ilang dekada niyang hinawakan ang kumpanya ay alam na alam ni Dominic ang paggalaw ng bawat sentimo. Pero ang confident na si Rementilla ay lakas loob pa rin na gumawa ng pagnanakaw. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, alam na pala ni Dominic na sa halip na sa bank account ng UAI pumasok ang bayad ng mga customer sa isang auction, ay sa sariling bulsa o bank account ni Rementilla pumasok ang pera.
Base sa computation, 1 milyong piso ang ninakaw nito sa kumpanya. Pero naging mabait pa rin si Dominic sa kanya at sa halip na sampahan ng kasong embezzlement ay tinanggal na lamang siya nito sa kanyang pwesto at pinatalsik sa kumpanya. Pagkaalis na pagkaalis nito sa UAI, si Rementilla ay tinanggap naman ni Dennis sa sarili nitong kumpanya. Ang dalawa ay naging malapit sa isa't isa dahil pareho pala nilang hindi gusto si Dominic. Base sa salaysay ng mga tauhan ng biktima, lumalabas pala na ang dalawa ay parehong sakim at mukhang pera. Katulad ni Rementilla, si Dennis ay lumalabas palang pinatalsik din ni Dominic sa UAI bilang Chief Operating Officer dahil natuklasan nito na kahit ang kanyang kapatid na may mataas ng posisyon at mayroong maayos na buwanang sahod ay nagawa pang magnakaw sa kanya noong 2015. Pagkatapos mapatalsik sa UAI, si Dennis ay nagtayo ng sarili niyang negosyo na nagba-buy and sell din ng mga trucks. Sa mata ng mga trabahador sa UAI ay naayos na ng magkapatid ang gusot na namamagitan sa kanila. Pero ang hindi nila alam, si Dennis pala ay laging kinukulit ang kanyang kuya na ibigay na ang share niya mula sa UAI. Ayon sa mga imbestigador, ang pagmamatigas ni Dominic na bigyan ng pera si Dennis ang naging dahilan kung bakit ang nakakabata niyang kapatid ay bumuo ng plano para idispatcha siya. Sa tulong ni Rementilla ay nakilala ni Dennis ang gunman na si Edgardo. Ang hit ay hindi naman tinanggihan ni Louie lalo na noong marinig niya na handang magbayad si Dennis ng 1 milyong piso kapalit ng buhay ni Dominic. Noong November 20, 2019, ilang araw bago sumapit ang first death anniversary ni Dominic, ay bumaba ang hatol sa gunman na si Louie. Ito ay napatunayang guilty sa kasong murder at frustrated murder. Sa kabuuan, siya ay mabubulok sa kulungan sa loob ng 52 taon.
Sir, pwede ho ba namin malaman kung ano yung naging plea ninyo sa ABS-CBN po, sir? Ano po ang naging plea ninyo kanina? Anong sinabi niyo sa korte?
Inamin ko na ho.
Inamin niyo?
Nakukonsensya ako eh.
Sino po ang may gawa, sir? Sino po?
Si Dennis Itim.
Oo. Pinag-testify pa ba kayo, sir?
Ang misis ni Dominic ay nanawagan naman sa kanyang bayaw na sumuko na sa mga otoridad. Pero lumipas ang 1, 2 hanggang 6 na taon ay walang nakakaalam sa kinaroroonan ng dalawa pang mga salarin. Hanggang noong nakaraang buwan lamang ay kumalat ang video na ito kung saan masayang ibinalita ng mga otoridad na nahuli na nila si Dennis na nagtatago pala sa Malaysia.
Kinumpirma din ng mga otoridad na ang kasabwat nitong si Rementilla ay nadakip din ng mga otoridad sa Iligan City. As of this recording ay nagpadala na ng special envoy ang PNP para maiuwi sa Pilipinas si Dennis upang malitis. Si Rementilla naman ay pansamantalang nakadetine sa Camp Olivas dahil hinihintay ng PNP ang commitment order sa Manila Regional Trial Court. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.